right loto tag usod ana ni kay goto man mga klabi ban ikaw no kanin chicken manok so kanin pala mi kay para mo rapot na asa kon nakaon ba Kayon na nato ni para dili ma kuan ba ay tirada di ha bag na atas pista luto o mula pang pista para Mamata ka pamista mista gahapon kay ke... nga to na unta kita wagan man dayon pa on di uli ta para way Karang magluto tag ka ng murag na aspista. Kanira may atong nakita na pwede luto on. Uh, biradahan na ito dahil eh. Diba? Kamay so, na lay kulang. Kamay na kulang. Adubong, adubo na, na Oh. Sa so, pwede halatin nyo. kambam lah nak tarun oh nah ni buat noh lo on sa jelly dia nah, makrema oksigen sama makrema Yang jangan ba ho sa jelly oh dia ada deh di, nah, ai wah oh, asu-asu no nah, wow Perfect mga bahaw sa Jollibee <laughs> right, mag nagpaibog yun ko ba para mo po mo maglantaw mga dol ba yan may tirada din na okay, kayo na po natin magbalik eh. para yummy oh. ito si ito ang sabaw ya, may tirada din okay, okay warabag warabag ka nang naang karaang shape kuno kay atik ra ito. iguro dito gi okay okay ano kayong yung hulat ya oh tara pwede na ukad na lay ko lang ani ta eh. kamo dia galanta wa mo gigutom gutom na buduro no oh dati ra dali no ya aso-aso na niya sige nagnyaw akong iring kay Gutom na daw siya kay motor yung sudan So kana lang kay magkukad na ko